What's up mga kabrainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Happy Friday morning po. Thank God it's Friday mga kabrainy. So for today's video, pag-usapan naman natin ano nga ba ang mangyayari kung sakaling bumagsak po tayo sa practical exam para sa ating A M S or A M T license. So disclaimer lang po mga kabrainy, no, it's a case-to-case basis and uh, hindi ko naman sinasabing ito mismo ang eksaktong mangyayari. So nakadepende rin po ito syempre sa skill test centers dun sa magbibigay po sa inyo ng practical exam. So unang pwede mangyari po dyan is kapag talagang hindi mo na-perform, wala kang nagawa halos doon sa mga task na ibibigay sa iyo syempre ng inspector, um, maaaring talagang paulitin ka po, no, doon sa practical exam, which means maaaring kailangan mo ulit ipa-reschedule at uh, most likely kailangan mo ulit, kailangan mo ulit magbayad kumbaga. So syempre yun yung pinaka worst case scenario na pwede mangyari sa'yo. And uh, pwede rin i-recommend sa'yo ng inspector na magkaroon ka ng refresher halimbawa, mag, uh, pag-aralan mo ulit kung paano gawin yung mga ganitong task, no? Uh, based dun sa practical na ibinigay sa'yo. Uh, second thing na pwedeng mangyari po is uh, pabalikin ka pero hindi mo na kailangan magpa-reschedule, hindi mo na kailangan magbayad ng uh, panibagong uh, kumbaga set, no, ng exam. Uh, most likely ito yung mangyayari kung halimbawa may mga nagawa ka naman, majority dun sa mga task na ibinigay sa'yo ay nagawa mo naman ng tama at maayos, pero mayroong iba pa na kailangan pa kumbaga na makumbinsi mo yung inspector. Maaaring uh, hindi mo nagawa yung ilang part, no? Let's say for example, twenty percent no, ng buong task ay hindi mo po nagawa ng maayos or hindi mo na-perform dahil maaari ikaw mismo ang nagsabi na hindi ka ready para dun sa task na yon. So depende sa inspector, pwede ka nilang pagbigyan na kung saan papabalikin ka. Nangyari po yan sa akin mga kabrainy, no? When I took the Uh, practical exam po uh, back in uh, two thousand seventeen actually, nung nag-practical uh, exam ako after mag-expire uh, yung lisensya ko. So pinabalik po ako dahil meron po akong isang task na hindi ko po nagawa. So again, it's a case-to-case basis. And ito po yung mga posibleng mangyari mga kabrainy. So para maiwasan po natin syempre yung delay, no, sa pag-take po natin ng practical exam, mainam po talaga na makapag-aral tayo. Hindi man yan practical, at least ma-refresh po yung, uh, yung knowledge natin kung paano ba gagawin yung mga task na to in terms of halimbawa po yung proper na paggamit ng mga tools, no, proper way of uh, doing syempre halimbawa yung drilling, safety wiring or wire locking, pati na rin syempre yung uh, knowledge natin when it comes dun sa mga components, ano yung functions, ano yung mga names ng parts and components. So para at least pag nag-take na po tayo ng practical exam natin, ready po tayo and hopefully hindi na po tayo syempre umabot sa ganitong uh, scenario. So yun lang po mga kabrainy, no? Just uh, to share with you, ito po ay actually nanggaling sa isang kabrainy natin na nag-send po ng uh, question regarding nga po sa pwedeng mangyari kapag bumagsak sa practical exam. So I wish you good luck, uh, kabrainy. Sana pag nag-practical, eh, one take lang po, and uh, good luck sa mga kumukuha ng lisensya. And maraming salamat po sa walang sawang suporta. God bless us all and bye for now.